Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na po sana ng Golden State Warriors na makuha si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade ng Los Angeles Lakers para makakuha nga po sila ng bagong 7-footer na center ngayong season. Matapos nga po mga katrops ang naging unang laro ni Bronny James sa Los Angeles Lakers, ay marami na nga po sa kanyang mga haters ang nagsabi na nakapasok lamang nga po ito sa NBA dahil sa kanyang ama na si LeBron. Kung wala rin naman nga po ito ay hindi rin naman nga po siya pipiliin ng ibang koponan. Ngunit iyan nga po ang malaking pagkakamali ng kanyang mga haters dahil ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, maliban nga po sa Lakers ay may ibang mga koponan na rin naman nga po ang gusto sanang kumuha sa kanyang serbisyo kagaya na lamang ng Golden State Warriors. Interesado nga na po sana ang kanilang front office na draft ito since gusto nga po nila ang kanyang overall skill set. Sa katunayan, kasali nga po si Bronny James sa kanilang mga pinagpipiliang player lalo pat meron nga po silang hawak noon na 52nd overall pick. Sa ganyang paraan nga na po mga katrops ay masisira nga po nila ang plano ng Lakers sa pagkuha nila ng mas maaga kay Bronny na magagamit rin naman nga po nila bilang pain upang mahikayat nga po nila si LeBron na lumipat sa Warriors. Ngunit sa huli nga po mga katrops ay hindi rin naman nga po nila ito ginawa dahil nirespeto nga po ng kanilang prangkisa ang kahilingan ni LeBron James na makasama agad ang kanyang anak. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang isang bagong trade ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng bagong 7-footer na center ngayong season. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers sa kanilang unang preseason game laban sa Minnesota Timberwolves, ay mas luminaw na isa nga po talaga sa mga kahinaan ngayon ng kanilang team ay ang kanilang front court, especially ang kanilang depensa sa ilalim ng basket. Kaya isa na nga po sa mga paraan upang maisaayos nila iyan ay sa pamamagitan ng pagkuha nila ng bagong big man sa katauhan ng 7-footer ng New York Knicks na si Mitchell Robinson na isa na nga po sa mga target nila makuha sa kalagitnaan ng regular season. Hindi rin naman nga po ganoon kahirap ang pagkuha kay Robinson sa isang trade since kakailanganin lamang nga daw po nila na i-offer sa New York Knicks sina Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent at isang future second round pick. Marami na nga po sa mga Lakers fans ang sumang-ayon sa ganitong klaseng trade, lalo pat malaki nga po ang maitutulong nito sa kanilang team para maging isa na nga po silang ganap na legit na championship contender dahil magkakaroon na nga po si Anthony Davis ng isang legit na katandem sa kanilang frontcourt. Pero syempre magdedepende pa rin nga po ito sa magiging resulta ng mga susunod na game ng Lakers kung ipagpapatuloy nga po nila o hindi ang pakikipag-trade nila sa New York Knicks sa kalagitnaan ng regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.